Welcome to ReignTV. Eto ha, inanunsyo na ni PBBM yung mga senatorials niya candidate this coming midterm election ngayong 2025. So yung number one sa listahan niya ay si Manny Pacquiao. 'Di ba si Manny Pacquiao dati, grabe yung ano niya, grabe yung mga sinasabi niya or mga binibitawan niyang salita against PBBM. Tapos ngayon, magiging kaalyado niya pala. Nako, ganyan talaga sa politika, no? Pwede mo maging kaibigan ngayon, bukas, kalaban mo na. Kung kalaban mo ngayon, pwede bukas magiging kaibigan mo na. Ganyan sa ano eh, ganyan sa politika, 'di ba? Parang ano lang sila, parang naggagamitan, 'di ba? Ganyan talaga ang laro sa politika. Kaya hindi na tayo magugulat, no, kung may mga ano din, mga dilawan. <laughs> Nakadilaw pa naman ako. Na magiging kaalyado or kanaganing ipasok sa ano sa line-up ng mga senatorial ni PBBM. So aabangan natin 'yon. So eto muna yung <laughs> titingnan natin, panoorin natin ang mga sinabi ni Manny Pacquiao kay PBBM. Kaya pala yung nahalata ko talaga, no, yung ngayon eh parang dikit na dikit siya <laughs> kay PBBM. Kaya pala
Hindi rin malayo magkaroon ng martial law. Pagka si Bongbong ang sorry, sorry, pero I know, ewan ko, binigyan ako ng
kay Pacquiao na lahat ha. Sobrang yaman niya na, secure na yung family niya. Pero mabait naman siya, tumutulong naman siya. Siguro lahat naman siguro ng tao tumutulong. May tao bang hindi tumutulong? 'Di ba? Pero ewan ko. <laughs> Kahit 1%, hindi ko talaga gusto si Pacquiao. Yung sa kanya.
discernment ng Panginoon na ganun ang ano ko. Pero hindi malayo na magkaroon ng martial law ulit. At yan ay
Yung ano nga, yung GenSan nga, hindi nga niya napa-improve. Ano ba yan? Diba? Ang tagal ni ano ha, ang tagal ni Senator Pacquiao sa politika. Pero sarili niya,
Niyang lugar ay hindi maayos at hindi katulad sa Davao na sobrang linis.
pero sa lugar nila, hindi mo makikita talaga na progressive ang GenSan. Hindi mo talaga makikita doon kung anong merong maganda doon. Kaya hindi ko siya gusto. Sorry. Hindi ko siya gusto.
pagsisihan ng taong bayan.
Siguro iba-iba naman tayo, no? Iba-iba naman tayo ng gusto na mga politicians, mga na, syempre, kung sino yung gusto natin, yun ay buboto natin, di ba?
Maniwala
Okay. Kaya pala, dikit na dikit kay Pangulo kasi gusto maging kaalyado, nagpapasipsip, ganun.
kayo sa akin. Ang pagsisisi, lagi kong sinasabing nasa huli. Oh, mark my word. Kung yan talaga ang gusto ninyong bayan, kung yan ang gusto ninyo, sige, gawin ninyo. Pero sinasabi ko sa inyo, malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng martial ulit. Sige, kung yan ang gusto ninyo, then iboto ninyo. At pagdating sa at the end of the day, kayo rin, ang sarili ninyo ang sisihin.
A few moments later.
Kandidato ulit sa pagkasenador si Manny Pacquiao, pero sa pagkakataong ito, kaalyado niya si Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Siguro kailangan na, hindi na pa kailangan ipakilala at babatiin ko na lang ang idol ko, ang idol nyo, ang idol nating lahat, ang dating senador at babalik na senador,
Kung halimbawa hindi tatakbo si Vice President Sara ng pagiging pangulo, kasi parang feeling ko hindi siya tatakbo, feeling ko lang naman. Kung tatakbo si Tulfo, nako, hindi ko talaga boboto yan. <laughs>
Senator Manny Pacquiao.
Nakangiting sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos ang planong pagbabalik Senado ni dating Senador Manny Pacquiao.
Ang
Magkasama kanina ang dalawa sa pamamahagi ng ayuda para sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Nino sa General Santos City. Matapos ang pahayag ng Pangulo, naglabas ng statement ang kampo ni Pacquiao. Kinumpirma nilang tatakbo sa 2025 senatorial race ang dating senador sa ilalim ng tiket ng administrasyon. Nakatakda raw makipag-alyansa ang political party ni Pacquiao na PROMDI sa Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Marcos. Matatanda ang matapos ang termino ni Pacquiao sa Senado noong 2022, sumabak siya sa presidential race pero pumangatlo lang kina Pangulong Marcos at dating Vice President Leni Robredo. Kamakailan lang nakipag-alyansa rin ang Partido Federal ni Marcos sa Lakas CMD ni na dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at House Speaker Martin Romualdez. Si Arroyo ang naging daan sa pagbuo ng unity team ni na Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sabi ni Romualdez, siguradong bubuo sila ng 12 senatorial candidate para sa 2025 midterm elections. Kumbaga, parang bagong unity team at ang una nga sa listahan, si Manny Pacquiao. Dating miyembro ng PDP Laban si Pacquiao kasama sina dating Pangulong Rodrigo Duterte hanggang sa mahati sa dalawang paksyon ng partido.
Sa isang event sa Cebu kamakailan, inanunsyo na rin ng paksyon ni Duterte ang ilan sa kanilang mga ine-endorso sa pagkasenador. Sina Senators Ronald Bato de la Rosa, Francis Tolentino, Bong Go at aktor na si Phillip Salvador.
Pala no, nadikit na dikit itong si Manny Pacquiao. Ganun talaga sa politika. So hindi natin malalaman kung sino ba talaga yung mga totoong kakampi mo, 'di ba? Tulad ngayon, 'di ba, yung UniTeam nabuwag na. Tapos sasabihin ni <clears throat> excuse me, sasabihin ni PBBM ngayon na bubuo sila ng bagong UniTeam. So meaning, yung UniTeam dati wasak na. Wala na, nabuwag na. So bubuo siya ulit ng UniTeam, ng bagong UniTeam. Well, ewan ko lang. May mga ano din naman ha, may mga inendorso din naman si ex-President Duterte ng mga ano niya, ng mga senatorial niya. Meron ako iboboto doon, meron din ako hindi iboboto. Mas gusto ko rin ano ha, iboto si Pia Cayetano at saka si Alan Peter Cayetano. Mas gusto ko sila na tatakbo ulit, no. At eto pa, ay gusto ko rin si Villar. Gusto ko si Villar, si Cynthia Villar, pero parang gusto na niya yatang ano, mag-rest muna daw sa politics. Pero I don't know kung balita-balita lang ba siya.
Kaya ganyan talaga sa politika, gamitan. Pero ang iba naman, makikita mo na tapat sa kanilang grupo. Nananatili sila.